Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Hi, my name is Kenneth Guillermo and I'm known as Kenny G over the program of F E B C's Heartline. Kamusta po kayo? Uh, binabati ko po ang lahat ng ating pong tagapagsubaybay ng maligayang Pasko at Happy New Year to everyone. And my hope and my prayer na ito pong papasok na twenty twenty-two ay tunay nga po, ito po ay maging taon ng pagkakataon sa bawat isa sa atin. Alam po ninyo, uh, during the time of pandemic, uh, at the start of it, March uh, twenty twenty, um, marami pong transitions na nangyari sa mga Pilipino, hindi po ba? Nagkaroon po tayo ng hard lockdown at sa pamamagitan nito ay marami pong naapektuhan. Marami pong naapektuhan ng trabaho, marami pong nawalan, marami po tayong mga relationship na matagal na hindi nakapagkita dahil po sa um, lockdown na ating pong natunghayan. But for me personally, at the start of it, it was okay. Uh, I saw it as an opportunity for rest, for recreation. No? Dito na po ako nakapagsimulang makapanood ng mga T V series, mga movies, na pre-pandemic ay hindi ko po lubusang magawa sapagkat sa busy schedule na kinakaharap. And at that time, uh, for the first week, it was enjoyable. Na-enjoy ko po yung mga time na libre at guilt-free akong nakakapanood ng mga series na aking gustong panoorin, pati ang mga pelikula. Subalit, after a few weeks, after a month, after two months, dito na po dahan-dahan nagki-creep in yung reality na, na dulot ng pandemic. Marami na po akong mga kaibigan, mga mahal sa buhay na tinamaan ng karamdaman. May mga friends na nawala ng trabaho. May mga businessman friends na nagsara ang kanilang mga pagkakataong kumita. At nakakalungkot sapagkat just in a matter of two years, marami na rin po akong mga kaibigan, close friends, who have died because of the pandemic. And I'm sure, no, na hindi lamang ako nag-iisa na nakaranas ng ganitong klaseng roller coaster. Siguro maging ang ating mga tagapagsubaybay ay nakaranas ng matinding bagyo at pinsala na dulot po ng COVID nineteen. Today, let me encourage you.
Para po sa taon ng pag- pagkakataon, let me encourage you uh, with the word from the New Testament. Ito po ay magmumula sa Mark chapter four verse thirty-five onwards. And ganito nga po ang sinasabi sa E S V translation. On that day, when evening had come, he said to them, Jesus Christ is speaking in this passage, let us go across the other side. Let us go across to the other side. It was Jesus Christ's invitation to his disciples. And leaving the crowd, they took with him, with them in the boat, just as he was. And other boats were with him. And a great windstorm arose, and the waves were breaking into the boat, so that the boat was already filling. But he was in the stern, asleep on the cushion. And they woke him up and said to him, Teacher, do you not care that we are perishing? Now, let me remind you na with Christ, yung kasama ni Jesus Christ sa boat, may mga fishermen dito. And when they are panicking, indeed, it is threatening. Sapagkat ito ang buhay nila araw-araw. Hindi sila, hindi sila stranger sa storm. Kaya during this time, I believe na talaga namang life-threatening yung kanilang nararanasan. Verse thirty-nine, and he awoke and rebuked the wind and said to, to the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. You know, can you just imagine that with me? No? Ang mga disipulo, may mga mangingisda na sanay na sanay na sa tubig, sanay na sanay na sa storm, subalit they were all, all anxious during this time. They were in panic. And when Jesus Christ arose, he just said with words, Peace, be still, and it happened. Now, I don't know about you, but isn't that something amazing? Na ang Panginoong Hesukristo ay sa kanyang pananalita, uh, sumusunod ang mga bagyo sa kanya. Next, verse forty, he said to them, Why are you so afraid? Tinanong niya ang kanyang mga disipulo na nakaranas na ng pagmimirakulo ng Panginoong Hesukristo at this point in time. Tinanong niya ang mga disipulo, Why are you so afraid? Bakit kayo sobrang natatakot? Have you still no faith? Wala pa rin ba kayong pananampalataya? And they were filled with great fear and said to one another. Now, yung fear nila sa storm na transfer dun sa kilabot na sino tong kasama natin na maging ang bagyo ay sumusunod sa kanya. Who then is this that even the wind and the sea obey him?
Siguro, karamihan sa inyo ang naaalala ang kanta sa mga Sunday school ninyo. Yung awiting, With Christ in my vessel, I can smile at the storm. And I believe na ang passage na ito ang magpapahayag ng tunay na kapayapaan na nagmumula kay Kristo ay tunay na nakapagbibigay ng ngiti at pag-asa sa mga kasama niya. So let me just give to you four quick lessons and truths about the passage that we have just read. Truth number one, troubles are real with or without Christ. Kung maalala po ninyo, nabanggit ko kanina, na nabasa natin sa Biblia, na ang Panginoong Hesukristo ang nag-aya sa kanila sa mga disipulo at sila ay nasa isang bangka. Totoo po ang storm. I don't know about you. Hindi ko alam kung ano yung storm na kinakaharap ninyo ngayon. Well, maybe it's finances, maybe it is relationships, well, maybe it is your own health, physical or mental health, that you can consider a storm. Troubles are real with or without Christ. Lesson number two, His invitation is His care. Kung maalala po ninyo, ang Panginoong Hesukristo ang nagyakag sa mga disipulo na pumunta sa kabilang isla. Kaya ang Panginoong Hesukristo, hindi lang siya nag-aya, siya pa ang nag-alaga sa mga kasama niya sa bangka. His invitation is His care. Third lesson that I want to share with you is control exhibits calmness. Kung makikita po ninyo doon sa ating pong talatang binasa na ang mga disipulo ay nagpapanik, ang mga disipulo, they were very anxious, no? Subalit ang Panginoong Hesukristo, makikita po natin na siya ay natutulog. No? Siya po ay mapayapang natutulog. And I believe ang, nagpa- ang napapahayag po nito ay ang Panginoong Hesukristo ay may control sa kung ano man ang nangyayari. Kaya ganoon na lamang siya nakapagpapahinga. And ang fourth lesson natin for today is faith extinguishes fear. Ang pananampalataya ay nakapagpapaliit ng ating pong mga pangamba. I don't know about you, uh, but I strongly believe that two thousand twenty-two ay ang taon ng pagkakataon. Kagaya po ng mga disipulo na nakaranas ng masaklap na karanasan sa pamamagitan ng bagyo, dito rin sila nakaranas ng napakalaking mirakulo at dahil po dito, nagkaroon sila ng pag- bagong pagtingin sa kanilang buhay. Nagkaroon po sila ng pagkakataon.
My hope and my prayer is that as you listen tonight, my hope is that truly magkaroon po tayo ng hope sa paparating na bagong taon. And as I close, let me just read to you this verse. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. And gusto ko lang i-highlight natin yung dalawang word na magkadikit. In Christ. My hope and my prayer is that in this time of storm, in this time of pandemic, ang hope ko and ang prayer ko, if you haven't done yet, if you haven't done so, my hope is that you will give your life to our Lord Jesus Christ. And my prayer is that we will all allow Him to transform us, whether it is in the storm or out of the storm. Happy New Year once again. God bless.
Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.